Hi vlog, welcome to my guys. Ah, dito tayo ngayon sa Riyadh, Riyadh Park. Ordinary park lang, hindi siya yung park na may bayad. Ordina- Ordinary lang, parang lang yung nasa playground ka lang, papasyal sa atin, walang bayad. Yan, ganito yan dito sa Riyadh. Yan. Saan dito maraming nagja-jogging kapag hapon. Yan. Ngayon kasi guys, ano pa lang kasi ngayon? Anong oras na ba? Alas nuwebe pa lang ng umaga dito sa Riyadh. Kaya wala masyadong nagja-jogging, onti lang, diba? Kami naman, patunaw sa kinain, alam mo naman, diba? Pagkatapos pagkatapos kumain, busog, baktas-baktas. Yan, lakad-lakad ba? Yan. Yan ang ano dito. Napakaganda dito kapag ganitong panahon, no? Sa taglamig. Hindi pa naman taglamig talaga daw dito, sabi nila. Kumbaga sa ano eh, ano lang to. Wala pa lang to, wala pa. Ayan. Papayat ako ng konti guys, medyo mataba na rin. Para matunaw yung mga baby fats ko. Mabawasan ng calories. <laughs> Ayan. Pag may time, lakad-lakad din, di ba? Kaya maganda rin, nakakita ka ng ganyan na mga puno, nakakita ka ng ibang mga tao, hindi puro trabaho lang. Ayan. Kaya nga ano, kaya mapalad kami na dalawang araw yung bakasyon namin, yung walang pasok namin dito guys, kasi kadalasan talaga anim na araw ang trabaho dito. Ayan, salamat kay Lord na ang pahinga namin dalawang araw. Ayan. Kaya marami kaming nagagawa minsan sa buhay, sa kami gustong pumasyal. Ayan. Ayun, oh. Si Kabayan nagja-jogging. Wow, sana all. Ako guys, lakad-lakad lang ako kasi ano eh, baka mabigla. Mabigla yung mga pats ko, umiyak, magtampo, hindi na magpakita. Ayan. Hindi ko naman talaga ano na gusto mawala yung mga baby fats ko kasi ano eh, pinaghirapan ko yung baby fats ko eh, tapos so, tatanggalin ko lang, <laughs> sunugin ko lang, no. <laughs> Ayun, nandun yung ban- basketball court guys. Nandun banda, ang basketball court. Ayan. Puro mga Pilipino naglalaro pag mga basketball court eh. Yan. Ayan. Ay. Hindi po dagat yan na, kalsada po yan. Kalsada yan, kalsada. Ayun, si Kabayan nandoon. Daan yung mga kabayan natin naglalaro ng basketball. No? Enjoy, enjoy lang guys. Pag may time. Ayun, pag may time, no? Pag may time, enjoy, enjoy lang. Kasi ano eh, you only live once, no? Sabi ni President Duterte. Enjoy lang. Yung mga problema guys, hindi na mawala yan eh. Pagkatapos ng isa, meron na namang isa. Kaya, dapat, enjoy mo lang. Diba? There's a time for everything naman eh. Panahon para kumain na marami. Panahon para hindi rin kumain na marami. May panahon na nakakatamad. May panahon din na nakaka... Tawag dyan, kailangan mo rin mag-exercise. Yan. Lakad-lakad ba? Yo, yan the best. Ayan, ah, may dumaan na malaking ano, ah, truck ng tubig. Kaya ganun ang buhay. Buhay-buhay lang yan. Weather-weather lang. Diba? Kaya nga lugi yung mga tao na laging stress sa buhay. Kahit yung problema nila sa trabaho, dinadala nila sa bahay nila, dinadala nila sa pamilya nila. Kaya yung pamilya nila stress. Sila stress din, di ba? Kawawa naman yung family guys. Dapat guys, pag may trabaho kayo, huwag niyo dadalhin sa bahay yung stress nyo. Di ba? Kaya matuto po tayo na magdisiplina sa sarili natin. Isipin natin yung kapakanan din ng ibang tao na hindi ma-stress sa atin. Ayan. Enjoy lang. Enjoy, enjoy guys. Enjoy. Hmm. Kaya, yun. Hinto muna ako guys. Kasi medyo hinihingal na rin. Ayan, mga kabayan, nag-basketball. Ayan. Sige guys, abay na ha. Abay na. Pasok tayo sa court. Makipagbatuhan tayo ng bola doon. No? Okay, bye-bye.